Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius ngayong Enero dalawampu't pito, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong Enero dalawampu't pito, Aquarius. Ang iyong kumikinang na enerhiya ay humihikayat ng iba na lumapit sa iyo ng may pakiramdam ng kalayaan at spontaneity. Habang binabaybay mo ang iyong mga pang-araw-araw na pakikisalamuha, maglaan ng sandali upang mag-reflect kung paano ang kasiyahan ay humuhubog sa iyong mga saloobin at mga aksyon. Ang bawat hakbang na iyong tatahakin ay magiging isang pagkakataon upang mas lalalim pa ang iyong koneksyon sa iyong mga sarili at sa mga tao sa iyong paligid. Marahil may mga pagkakataon na mapapansin mo kung paanong ang simpleng kasiyahan ay nakakatulong sa pagbigay linaw sa mga desisyon at hakbang na ginagawa mo. Sa iyong natural na kagustuhan para sa kalayaan, matutuklasan mo ang mga bagong pananaw na magbibigay ng halaga sa iyong buhay. Yakapin ang transformative na karanasan na magmamarka sa araw na ito, dahil ito ay magdadala sa iyo sa isang makabuluhang rite of passage. Ang mga sandali ng pagbabago ay madalas na nagiging pinakamahalaga sa ating buhay, at ngayon ay isang araw na magbibigay sa iyo ng pagkakataon na magbago at magpatuloy sa iyong pag-unlad. Habang ang buwan ay naroroon sa Capricorn, ito ay nagdadala ng isang hangin ng katatagan na maaaring mag-resonate sa iyong likas na makabago at malikhaing espiritu. Bagamat ang iyong isip ay puno ng mga ideya, mahalaga na panatilihin mong may kaakibat na estruktura upang mas mapalago at magbunga ang mga ito. Ang iyong likas na pagiging bukas sa pagbabago ay nagbibigay daan sa iyo upang mag-explore ng mga bagong posibilidad, ngunit tandaan mo na kailangan mo ring maglaan ng oras upang ayusin at pagtibayin ang iyong mga plano. Ang Capricorn ay nagbibigay sa iyo ng isang magandang pagkakataon upang balansihin ang iyong malayang espiritu at ang pangangailangan para sa praktikalidad at pagpaplano. Huwag matakot na magsimula ng malalaki at ambisyosong proyekto, ngunit maglaan ng oras upang isaalang-alang ang mga hakbang na iyong tatahakin upang matiyak na ang iyong mga ideya ay magiging matagumpay. Mahalaga ang pagiging maingat at maayos sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, lalo na sa mga pagkakataong ikaw ay nag-eksperimento sa mga bagong bagay.
Sa kabila ng lahat ng ito, ang iyong mga intensyon ay magsisilbing gabay na magdadala sa iyo ng tagumpay. Sa araw na ito, patuloy mong pagtibayin ang iyong mga layunin at maging tapat sa iyong mga pangarap. Habang ang buhay ay puno ng mga pagbabago, ang pagiging grounded sa iyong mga intensyon ay makakatulong sa iyong magpatuloy sa tamang landas. Sa bawat hakbang, laging tanungin ang iyong sarili kung ang iyong mga aksyon ay sumasalamin sa iyong mga tunay na layunin at pinahahalagahan. Ang mga intensyon na itinaguyod mo ay magsisilbing pundasyon na magpapalakas sa iyong mga aksyon at magbibigay daan sa isang mas matagumpay na bukas. Magiging matagumpay ka lamang kapag ikaw ay nagiging tapat at consistent sa iyong mga aksyon, kaya maglaan ng oras upang muling suriin ang iyong mga intensyon at tiyakin na ang iyong ginagawa ngayon ay magdadala sa iyo sa iyong hinahangad na landas. Samantala, habang binabaybay mo ang iyong araw, maglaan ng oras upang ipagdiwang ang pagkakaiba-ibang tapestry ng buhay ng tao. Makipag-ugnayan sa mga kaibigan o mahal sa buhay at ibahagi ang iyong mga pananaw para sa mas maliwanag na hinaharap, yakapin ang mga natatanging perspektibo na hatid ng bawat isa. Sa pagbuo ng mga koneksyon at pagkakaibigan, matutuklasan mo ang tunay na halaga ng pagkakaisa at suporta. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang kwento at pananaw na maaaring magbigay ng mas malalim na kahulugan at pag-unawa sa iyong mga ginagawa. Sa bawat pag-uusap at pagtulong sa isa't isa, matututo kang pahalagahan ang mga aspeto ng buhay na minsan ay hindi mo nakikita. Ang pagmumuni-muni na hatid ng mga koneksyon ay nagbibigay sa iyo ng bagong perspektibo na magpapalawak pa sa iyong pang-unawa at magbibigay sa iyo ng mas mataas na antas ng kagalakan. Sa iyong paglalakbay ngayon, laging tandaan na ang maingat na pagpaplano ay nagdudulot ng mga magagandang tuklas. Ang katatagan ay hindi kailangang magpigil sa iyong pagiging malikhain, bagkus, maaari itong magbigay ng matibay na pundasyon mula sa kung saan maaari mong gawin ang iyong pinakamatapang na mga hakbang. Ang pagiging grounded sa iyong mga intensyon at pagpaplano ay magbibigay daan sa iyong malikhaing espiritu na mamayagpag. Sa bawat hakbang, balansihin ang kalayaan at estruktura, dahil sa ganitong paraan mo matutuklasan ang pinakamalalim na potensyal na nagtatago sa iyong sarili. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga pagkakataon at relasyon na dumarating sa iyong buhay.
Ipagdiwang ang bawat hakbang na tinahak mo patungo sa iyong mga pangarap at tiyakin na ang bawat hakbang ay nagdadala ng mas maraming liwanag at positibong enerhiya. Ang iyong paglalakbay patungo sa mas mataas na antas ng kasiyahan at tagumpay ay nagsisimula sa pagyakap sa iyong mga intensyon at sa pagpapalawak ng iyong kaisipan. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.